Tignan nyo yung pamumuhay namin dito sa bundok. Ayan, kung may itinanim, may aanihin. Namang.
Kuna.
Yan.
Mulam da pita.
Ah, dami saging, oh.
Muli ka.
Ha?
Muli ka.
Oh.
Agal-al ka.
May pagalis ka pa yung gagasa na.
Okay. Lagyan natin sa sako lahat yan.
Ikaw, tititita ti bilay.
Ayan, oh. Sayang, oh. Mas maaga sana nga kunada.
Masangsangurot.
Hindi kasi maharap. Ayan, kasi busy.
Busy.
Ayan, oh.
Kaya mga kalata na, eh.
Oh.
Mayat.
Magkano na kilo ngayon? Magkano na kilo? Nasa 14?
14 sa lang. Ang kilo.
Ayan, oh, sayang mga ano.
Sayang.
Ibebenta namin to para may pambili ng bagoong.
Alam nga, bagoong.
Ayan. Hindi lang bagoong, pati ano, asin.
Pati karne, sukat ti kiwa, saba.
Karne. Pwede palit sa karne yan. Fresh na fresh yan. Dito lang yan sa mga puno-puno dito. Ayan.
Kinrabaho. Kanya ka to.
Yan, tanggalin na yung mga kinain ng mga daga.
Bilik pa ya.
Ibon. Para, kwan, magaan lang. Lagay sa sako.
Buhat-buhat mo pa to.
Buhat-buhat mo pati yan. Ayan, oh. Grabe. Grabe yung saging, oh.
Mapirpirdi Saba ditoy ke adu dagiti kakabsat nga maawanan ke mapandapan ti kuno ni, basbasuraan ke ni.
Green na green.
Mapirpirdi ditoy ni.
Sisira lang dito, oh.
Nga dagiti kakabsat nga kua, agkurkurang ke mapan kadi bambantayan tayo kagmula saba. Sigurado ditoy nga sayaat.
Oh, hanggat may lupa, may saging. Hanggat tutubo yung binhi, may makakain.
Basta agtubo nga ruot.
Biag ti tao.
Biag ti tao.
Agbiagto pay ta kayo ta inti rabaw ti bato. Oh.
Bonsai.
Ito sama mo ugsapad.
Ah?
Ito sama mo ugsapad.
Eh, hindi bale. Basta may saging. Kaysa yung alam magsapad, wala namang saging.
Isu pay, ah.
Oh. <laughs> Ayun, oh, kain ng kain si Ronald Vlog, oh.
Oh, nabisina na.
Nabisina na, eh.
Ikaw pa yung sumangat. Ti pagpintasan na kanya tayo. Ammo tayo ti kua, ti rigat iti panagbiag. Uray bagbagada nga kutatta kanya tayo nagbalbaliw tayo. Hantay nagbaliw.
Isuda ti nagbaliw?
Isuda ti nagbaliw.
Handa ka pampansinin idi eh. Tatta ka pampansinin dakan.
Pampansinin dakan, ta makita dakan.
Isu nga isuda nagbaliw, hangada tayo.
Nga rigat, rigat ng ginawa, mutay lata.
Nagbaliw kan, ba, nangkan kunada. Samantalang di da tayo pampansinin iday, pulos.
Pulos.
<laughs> So nga suda nagbaliw. <laughs> Ang datayo.
Pakumbaba ka latta kada Tao.
Oo. Kanyo kay diti sangasapad nga saba ta no
Pakumbaba nga tao, ibagkat ni Apo Dios.
Uy. Ta no handa pay agbaliw, pakanem ti naata nga saba ta no agtabbel da. <laughs> Oh. Sige, nagisako na kon. <laughs>